Guys, so ito na guys yung aking na-order sa Amazon. Yung first order ko guys na Tabby. Diba? Ayan, ito yung aking first order na ano ito? Para siyang headphone, ano siya? Uh, wireless headphone siya guys. Ito, sa Tabby. Nagtabi ako. First Tabby ko siya. <laughs> Ito na, excited ako. So, i-open ko siya guys. Wala akong tripod ha. Kaya dito lang muna yung ano. Ayan. Hmm? Silaw. Ayan, ito guys yung <laughs> first Tabby ko guys sa Amazon. Ah, ang laki ng box niya. Ayan, di ba? Ang box, ang liit lang naman itong wireless na itong. Ayan guys. <laughs> Natuwa na ako. First Tabby ko sa Amazon. Okay. Open na natin siya guys ha. Diyos ko, laki-laki ng box oh. Ito na guys oh. Ayan. Ah, ito, Boya. Wireless para sa pagbablog ko guys. Ayan. Ayan. Ito na guys yung aking order. Boya na to? Boya Wireless. Boya Wireless ano. Ito na yung aking order guys. Open ko na siya guys ha. Ay, natuwa naman ako. Kasi dito sa dito sa U A E guys, pwede ka magtabi. Kahit magkano. Ay, nag-download kasi ako ng Tabby. Pasensya na guys ha, kasi wala akong tripod. Pina-download kasi ako ng friend ko ng Tabby. Sabi na magtabi daw ako para hindi ako maano sa ano, kasi nga medyo mataas. So, ang ginawa ko, tinabi ko siya guys. Sa Amazon. First, nag-download ako, then nagtabi ako. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda niya. Ang ano lang kasi ng silaw guys ng camera ng ano, yan oh. Oh. Bongga. Ah, ito na siya guys. Ay, ang ganda. Hmm. Ito na yung aking ano, yung amang damit na yan. Para to guys, once na magbablog ka, hindi maingay. Kaya ito talagang binili ko. Ayan. Ito yung kanyang ano. Tingnan ko. Ay. Oh, panalo. Pero hindi ko pa siya nasusubukan guys. Ito na siya. Boya. Para sa pagbablog siya guys. Ay, meron din siyang ano. Meron din siyang kasamang lalagyan. Ito yung lalagyan niya. So, siguro may ako na siya ito try guys. Bye-bye! See you in my next vlog. Isa. Kinabit ko yung parang, kasi tatlo siya. Ito yung isa guys, oh. Tanggalin ko muna ha. Ito yung kinabit ko sa phone. Ayan, ito siya. Ikakabit ko na siya guys. Tapos ito yung, oh, diba? Napakasosyal. So, bibilhin ko naman kasi. Yan. Kakabit siya dito. Dalawa kasi siya guys. Ito. Pwede ko siya once na may kausap ako, pwede ko siya sa ganun, sa ganyan, sa ganito, sa kanya. Ayan. So, ayan na. Bongga. Bye guys.